Alam mo yung tipong bigla ka lang magsabi ng isang bagay na matagal mo na lang itinago? Ganun yung pakiramdam ko nang umupo ako sa likod ng kafe, habang hawak-hawak yung tasa ng kape na halos hindi ko na natitikman. "Ate Mercy, hindi ko na kaya. Sobra na," sabi ko. Diretso na yung galit at sama ng loob na matagal ko nang pinagpipigil. Si Ate Mercy, matagal ng cashier dito sa cafe, tumingin sa akin habang pinipigilan yung sarili niyang maiyak. "Tama na yung mga palusot niya, di ba? Alam mo na ang totoo, pero gusto niyang maging normal lang ang lahat," ang sabi niya, na parang nagsasalita na rin para sa akin. "Alam mo yung si Miguel?" Tanong ko, halos hindi ko maipaliwanag yung sakit sa dibdib ko habang sinasabi. Yung lalaki na laging nakatingin sa akin na parang may gustong sabihin pero natatakot? "Bahala ka na, ate, pero hindi siya simpleng customer lang." Hindi ko alam kung ano ang ginagawa ko sa sarili ko na parang pinapayagan ko siyang lumapit. Pero hindi ko matanggap na tinago niya ang totoo. Isang araw, nilapitan ko siya sa counter. "Miguel, bakit palagi kang nandito? Hindi ba may mga importanteng meeting ka na dapat puntahan?" Tanong ko, medyo tensyonado pero sinubukan kong maging normal. Ngumiti siya ng kaunti. "Iba yung place na to. Dito ko nararamdaman na normal ako. Hindi yung mga suits at mga pulutong ng tao sa office." Parang gusto kong paniwalaan siya, pero may parte sa puso ko na natatakot. Pero nang malaman ko na siya pala ang anak ng tatay kong iniwan kami noon, yung tatay na palaging tinitingnan ko ng may pangungulila, at na matagal na niyang alam kung sino ako, nasira lahat ng dating saya. Sa loob ng cafe na yon, nilapitan ko siya ng malapit at tahimik na nagtanong, "Bakit mo ako tinago?" Habang may luha na tumulo sa pisngi ko, tumingin siya sa akin ng diretso. "Len, hindi ko sinasadya. Gusto ko lang malaman kung okay ka. At mahal na kita," sabi niya na puno ng pag-asa. Pero para sa akin, mahirap tanggapin yon. Nasa isip ko kung paano ako magpapaniwala sa mga salitang nagmula sa isang lihim na hindi niya ibinahagi mula pa noong una. "Len, please, huwag mo akong sisihin. Gusto ko lang talaga na maging totoo tayo," sabi niya habang hawak ang kamay ko. "Paano kung ang pagiging totoo mo ay ang pagsisinungaling sa akin noon?"
Tugon ko, pilit pinipigil ang pag-iyak. Mahal kita. Hindi ako nagbiro nung una, kahit na may mga takot ako. Sabi niya, halos humihingi ng tawad. Miguel, paano kita matitiwalaan kung ang pinakamatagal mong sikreto ay ako pala? Tanong ko habang tumitingin sa kanyang mga mata na parang naghahanap ng paliwanag. Hindi niya sinagot agad, pero ramdam ko yung init ng presensya niya. At kahit nasa galit, may bahagi sa akin na gustong maramdaman ang pagkalinga niya. Alam mo, yung feeling na parang ang gaan ng hangin sa paligid tapos biglang lumamig? Ganun yung nangyari nung unang beses na may misunderstanding kami ni Miguel. Hindi kami nag-away ng bonggang-bongga, pero ramdam mo yung tension na parang boses ng iba, mga titig na hindi na komportable. Len, sabi ko kanina may meeting ako. Bakit di mo sinagot yung tawag ko? Tanong ko, halatang naiinis pero pilit ko pinipigilan na mag-init ulo. Relax ka nga, sagot niya. Nakasmile pa pero halatang may kulang. Busy lang talaga ako, na-miss ko lang yung calls mo eh. Busy? Eh bakit nandito ka na naman sa cafe na to? Sabi mo may meeting ka. Takot na takot ako pero gusto kong malaman ang totoo. Eh kasi dito ako relax, Len. Hindi yung mga meetings na yan, parang ayaw ko na. Sagot niya. Medyo nagpaka-cute na parang gusto akong patawarin. Ano ba to? Miguel, ang dali mong mag-excuse ano? Sintonado kong sagot. Len, ewan ko, gusto ko lang makita ka, okay? Sabi niya. Yung tono niya parang anak na nahuli sa maling gawin. Nag-stare lang kami sa isa't isa. Parang may gustong sabihin pero hindi lumalabas. Yung simpleng away na yon, parang dahan-dahang nilamon ng mga nagdaang araw, unti-unting lumaki sa puso ko. Hindi ko alam kung totoo ba yung mga ngiti niya o panibagong palabas lang para mapawi yung init ng ulo ko. Isang gabi, habang nagkape kami sa likod ng kafe, sabi niya, "Len, sorry ha kung nasaktan kita. Hindi lang yun ang problema, Miguel." Sagot ko, pinipigilan ko na muling masaktan. Gusto ko lang maging totoo sa'yo. Paliwanag niya, hawak-hawak yung kamay ko. Minsan gusto ko na lang sumigaw para marinig mo kung gaano ako nasasaktan. Sabi ko halos nanginginig. Naiintindihan kita, Len, pero hindi ako susuko sa'yo. Sabi niya, may halong kaba at tapang. Alam mo, kahit na may tampuhan, gusto ko pa rin siyang makita. Naisip ko sa sarili ko. Ano ba to? Paano ako magtatagal sa ganito? Len, kung mahal mo ako, kaya nating ayusin to, sabi niya. May pag-asa sa mata. Pero paano kung hindi sapat ang pag-ibig lang?
Tanong ko. Sabi nila, minsan kahit sa gitna ng problema, bigla kang bibilib sa isang simpleng tingin or haplos. Ganon yung nangyari sa amin ni Miguel isang gabi na hindi ko malilimutan. Medyo malamig yung hangin sa labas ng kafe, pero ang init ng puso ko habang nakaupo kami sa tabi ng bintana, sabay naming pinagmamasdan yung ulan. "Len, ang ganda ng ulan, di ba?" Sabi niya, habang may ngiti na iba yung dating. "Oo, medyo nakaka-relax," sagot ko. Pero sa totoo lang, hindi ko matigil ang pagtingin sa kanya. "Alam mo, kahit ganito lang tayo, feeling ko okay na," ang bulong niya na halos mapasilip ako. Naalala ko yung haplos ng kamay niya na dahan-dahang nilapag sa akin. Parang may sinasabi pero hindi sinasabi. Nakaramdam ako ng kilabot, yung tipong halos hindi ko na makontrol yung sarili. "Miguel, baka naman iniisip mo na sobra ako pero," sabi ko habang nilalaro ang daliri ko sa kanyang palad. Ngumiti siya ng konti. "Len, di ka sobra, di ba? Kung ganito ang pakiramdam mo, bakit hindi natin subukan?" Hindi ko matanggihan yung mga salita niya, lalo na yung init ng mga mata niya na kumikislap sa liwanag ng street lamp. Parang may larong inilalaro ang mga puso namin. Paikot-ikot, puno ng kaba pero masarap. "Paano mo naman siya napapasaya sa kabila ng mga tampuhan?" Tanong ng kaibigan ko na si Ella nang nagkita kami sa mall. "Hindi ko rin alam eh. Pero may moments talaga na lahat ng away, parang nawala," sagot ko, bahagyang ngumingiti. "Pero huwag kang masyadong tiwala, 'di ba? Minsan ang kilig, panandalian lang," paalala niya. Alam kong concerned siya para sa akin. Isang araw, habang naglalakad kami sa park, bigla siyang tumigil, niyakap ako ng mahigpit. "Len, promise, hindi kita bibitawan." Ramdam ko yung paghinga niya na nagpapabilis sa loob ng dibdib ko. "Miguel, natatakot ako," sabi ko nang halos nanginginig. "Alam ko, pero nandito ako. Hindi kita iiwan." Yung yakap na yon ang nagpabago ng lahat. Yung pakiramdam na kahit na mahirap, may taong handang humawak sa kamay mo, kahit pa sa pinakamadilim na panahon. Hindi lahat ng araw perfect. Sa likod ng mga ngiti namin ni Miguel, may mga usapan na pumupuno sa akin ng kaba. Minsan habang naglilinis ako sa cafe, nausap ko si Paulo, yung kaibigan kong taga-deliver na madalas din mag-share ng kanyang mga problema.
Paulo, ano sa tingin mo? Parang may tinatago si Miguel, 'di ba? Sabi ko, habang pinupunasan yung mesa, na parang gusto kong alisin yung mga tanong sa isip ko. Teka, Len. Alam mo, you've been so strong sa lahat ng to, pero baka dapat ka rin mag-ingat. Alam mo na, yung mga mayaman, may mga mundo sila na iba. Hindi lahat ng nakikita mo ay totoo, sagot niya. Seryoso. Pero paano kung totoo yung sinabi niya na mahal niya ako? Paano ko siya mapagkakatiwalaan kung may mga sikreto siya? Tanong ko na medyo nanginginig na. Minsan, Len, yung mga sikreto, yan ang pinakamasakit. Hindi mo aakalain kung gaano kalalim, paliwanag ni Paulo. Isang gabi, habang naglalakad kami pauwi, tumigil si Miguel at tumingin sa akin ng malalim. Len, kailangan mong malaman lahat. Hindi ko gusto na may itinatago ako sa'yo pero minsan, mas mahirap sabihin ang totoo. Sabi niya habang hinahawakan ang kamay ko. Ano yon? Tanong ko, halos hindi na mapigil ang curiosity. May connection ako sa tatay mo, sa mga nakaraan niyo. Gusto kong ayusin yan, pero hindi ko alam kung kaya kitang mahalin ng buo kung may mga bagay pa akong itinatago, sagot niya. Tumigil kami sa gitna ng kalsada. Ramdam ko yung bigat ng mga salitang lumilipad sa pagitan namin. Kinabukasan, nausap ko si Ate Mercy. Ate, paano mo na-handle yung mga problema niyo ni Tito Miguel? Parang ang lalim ng pinagdadaanan nila. Len, ang importante, open kayo sa isa't isa. Pero huwag kang matakot na magtanong. Kahit na masakit minsan, mas magaan sa puso, sagot niya habang pinipigilan ang emosyon. Pero paano kung yung mga tanong ko ay papatumba sa amin? Sabi ko. Tandaan mo, kung hindi mo haharapin, paano mo malalaman kung saan kayo pupunta? Paliwanag niya. Minsan tinanong ko si Miguel habang nagkakape kami. Sabi mo gusto mong ayusin yung nakaraan namin. Pero paano kung mas lalo lang tayong masaktan? Tatanggapin ko lahat ng yan, Len. Basta ikaw ang gusto kong makasama, sagot niya ng may tapang. Ngunit kahit ganun, may parte sa puso ko na nagdududa. Baka mali na ang lahat. Parang may kulang pa sa kwento na hindi niya kayang sabihin. Paano mo haharapin ang mga bagay na ayaw mong malaman, pero kailangan mong malaman para magpatuloy? Sa pagmamahal na puno ng takot at duda, paano mo malalaman kung kailan ka dapat tumigil o lumaban? At paano mo pipiliin kung gaano kalalim ang pagtitiwala mo sa isang tao na may mga sikreto?
"Len, may sinabi sa akin si tatay mo noon, ani Miguel habang naglalakad kami sa tabing ilog, medyo mabigat ang bawat salitang lumalabas sa bibig niya. Hindi niya gusto na lalapit ka sa akin. Gusto niya malaman kung karapat-dapat ka. Hindi ako makahinga ng maayos. Ramdam ko na bumigat ang dibdib ko. Ano ibig sabihin nun? Bakit ganun siya? Tanong ko na halos tumatagas ang luha. May mga lihim siya, Len. Lihim na ayoko sanang madiskubre pero kailangan na, sagot niya. Tumitig sa akin na parang humihingi ng pang-unawa. Tangina, Miguel. Paano mo nagawa to sa akin? Bakit hindi mo sinabi agad? Sigaw ko. Ramdam na ramdam ang sakit na unti-unting dumudurog sa puso ko. Akala ko kaya kong kontrolin ang sarili ko. Pero nahulog ako sa'yo, Len. Totoo yan. Mahal kita. Pero may parte sa buhay ko na hindi ko kayang sabihin. Ang bulong niya na para bang siya rin ay nahihirapan. Parang pumutok ang ulo ko. Paano ko aasahan ang taong ito kung may kinikimkim siyang ganito? Gusto ko siyang tapatan, pero ang bigat ng sitwasyon. Naku, Len, kaya mo ba yan? Alam mo, minsan mahirap tanggapin yung mga nakatagong sikreto, sabi ni Ate Mercy, nang magkwentuhan kami sa likod ng kafe. Kasi, ate, paano kung yung sikreto na yan ay magpapabagsak sa lahat? Tugon ko na walang katiyakan. Relasyon, di madali. Pero kung mahal mo siya, kailangan kayong maging matatag, sabi niya, habang niyayakap ako. Isang gabi, sinubukan kong tanungin si Miguel, anong sikreto na yan? Hindi ba dapat alam ko na to? Tumango siya. Len, kapag sinabi ko sa'yo, baka hindi mo na kaya tanggapin. Pero ayokong mawala ka. Eh ano ang gagawin ko? Palalampasin lang ba natin ito? Tanong ko, halos sumigaw. Hindi. Kailangan nating harapin ito kahit gaano kasakit, sagot niya. Mahigpit ang hawak sa kamay ko. Hindi namin pinagsabihan ang isa't isa sa gabing iyon. Ngunit ramdam namin ang tensyon sa hangin. Isang init na hindi halata. Isang lamig na mahirap iwaksi. Hindi ako sumipot sa trabaho ng ilang araw. Hindi ko talaga kayanin ang dami ng tanong ng mga tao. Yung mga tingin, yung mga usapan. Na parang alam nila lahat. Pero sa loob ko, ramdam ko yung pagod na hindi na maipaliwanag.
Isang gabi habang nagkape kami ni Ate Mercy, sinabi ko, "Ate, gusto ko muna magpalit ng lugar. Kailangan ko ng ibang environment, away na ako sa lahat dito." Ngumiti siya, niyakap ako ng mahigpit. "Anak, ang dami mong pinagdaanan pero alam kong kaya mo to, hindi ka nag-iisa." Nag-apply ako sa isang maliit na kafe sa kabilang probinsya, malayo sa syudad. Sa simula, nahirapan ako. Ibang tao, ibang ugali, iba ang ritmo. Pero unti-unti, naibalik ko yung kumpiyansa ko sa sarili. Isang araw, habang nagpapahinga kami ni Paolo sa isang maliit na park, sinabi niya, "Len, alam kong mahirap, pero wag mong kalimutan ang sarili mo. Kailangan mo ring mahalin yung sarili mo." Sabi mo nga, Paolo. Pero paano kapag bawat hakbang ko parang may anino ng nakaraan na sumusunod sa akin? Tanong ko, na may halong lungkot. "Hindi mo kailangang takasan yan, Len. Harapin mo. Tatanggapin mo man na may sakit, pero ang importante, bumangon ka." Isang gabi, tumawag si Miguel. "Len, gusto kong ayusin natin to," ang sabi niya. Pero sa kabilang banda, gusto kong maramdaman na kaya ko rin to kahit wala siya. "Sige, mag-usap tayo kapag handa na ako," sabi ko. Pero sa puso ko, naglalaban ang takot at pag-asa. Habang naglalakad ako pauwi mula sa trabaho, naisip ko, hindi madali ang mag-move on, lalo na kapag hindi pa tapos ang lahat ng usapan. Pero kung hindi ako lalaban para sa sarili ko, sino pa? Hindi ko na napigilan ang sarili ko nang magkita kami ni Miguel sa isang malamig na gabi. Sa tabing kalsada kung saan malamig ang simoy ng hangin, pero parang naglalagablab ang init ng tensyon namin. "Len, please," sabi niya na may luha sa mata, halatang hindi niya kayang mawala ako. "Hindi ko gustong mawala ka." Napaiyak ako pero pilit akong lumaban sa sarili. "Sobra ka nang nasaktan, Miguel. Paano mo nagawang gamitin ako para lang sa plano ng tatay ko?" Sigaw ko, ramdam ko na halos bumiyak ang dibdib ko sa sakit. Hindi niya sinagot agad, tumingin siya ng diretso sa mata ko at parang ang bigat ng mundo sa balikat niya. "Hindi ko ginusto yan, pero nahulog ako sa'yo, Len. Hindi ko alam paano pigilan. Kung mahal mo ako, bakit mo tinago lahat? Paano kung nasaktan ako ng sobra?" Tanong ko na puno ng galit, pero pati takot sa loob. Hinawakan niya ng marahan ang mukha ko gamit ang mga kamay niya, na parang gusto akong tiyakin na nandyan siya para sa akin.
Len, ikaw lang ang gusto ko. Patawarin mo ako, please. Humigpit ang yakap niya, ramdam ko ang init ng puso namin na naglalaban sa lamig ng paligid. Halos magsigawan kami ng damdamin, may mga halik na puno ng pagsisisi at pagmamahal na parehong nangangailangan ng pagtanggap. Kinabukasan, kinausap ko si Paolo sa isang kapehan. Paolo, paano mo hinaharap yung mga takot na hindi mo gusto pero kailangang harapin? Nakangiti siya habang humihigop ng kape. Len, sometimes, the hardest thing is to stand still and face it. Hindi laging kailangan tumakbo, pero dapat may lakas kang harapin ang sakit para makalaya ka. Minsan, tumawag si Ate Mercy. Len, gusto kitang tulungan, pero kailangang matutunan mong mahalin ang sarili mo kahit gaano man kasakit ang mga nangyayari. Pero ate, paano kung yung pinakamalalim kong takot ay yung mawala siya sa buhay ko? Tanong ko na nagpapakita ng kahinaan. Yung takot na yan, Len, minsan kailangan mong harapin para makita mo kung gaano ka katatag. Isang gabi, habang nag-uusap kami ni Miguel, nagkapalagayan kami ng loob kahit may bigat. Len, promise, hindi kita bibitawan, kahit gaano pa kahirap. Pero Miguel, hanggang kailan ba tayo magsasakripisyo sa pag-ibig na puno ng pagtataksil at lihim? Sagot ko, hindi ko maikubli ang pagod. Bumalik ako sa kafe na parang ibang tao na. Tahimik, mas maingat sa mga ngiti at tingin. Hindi ko pa alam kung babalik siya o kung kaya ko pa siyang tanggapin ulit. Pero isang bagay ang sigurado ako, hindi na ako yung dating Elena na basta-basta nagpapaniwala sa mga salita ng iba. Minsan, habang nagwawalis ako sa likod, nag-iisip ako, paano kung may mga pagkakataon talaga sa buhay na kailangan mo lang bumitaw para makatakas sa sakit? Kahit gaano mo kamahal, kailangan mo ring mahalin ang sarili mo. Isang araw, habang nagkakape kami ni Paolo, naisip kong itanong, Paolo, paano mo ba malalaman kung totoo yung pag-ibig sa likod ng mga maskara? Yung pag-ibig na paulit-ulit, lang na may kasinungalingan? Tumawa siya ng bahagya. Len, pag-ibig na totoo, ramdam mo. Hindi mo kailangang pilitin. Pero kapag ang isang relasyon ay palaging may lihim at takot, baka panahon. Nang gabing yon, tinawagan ako ni Miguel.
Len, gusto kong subukan ulit. Pwede ba tayong magsimula ulit pero mas bukas at tapat? Sabi niya na may halong pag-asa at takot. Sumagot ako ng dahan-dahan, "Miguel, hindi pa ako sigurado. Kailangan ko muna makita kung kaya mong ipakita ang totoo mong sarili." Nag-usap din kami ni Ate Mercy sa phone. "Ate, paano ko ba ipagpapatuloy ang isang pag-ibig kung puno ito ng tanong at duda?" "Len, minsan ang pag-ibig ay hindi lang basta damdamin. Kailangan ng tapang, respeto, at katotohanan. Kung wala yan, baka masakit lang ang kasunod," sabi niya, na nagpapalalim sa mga iniisip ko. Habang sinusulat ko tong liham na ito, gustong-gusto kong malaman ang sagot sa mga tanong na bumabalot sa puso ko. Kaya sa inyo mga kaibigan, itatanong ko, kung may taong minahal mo pero laging may lihim at kasinungalingan, magpapatuloy ka pa ba? O iiwan mo na lang kahit nasasaktan ka pa rin? Paano mo malalaman kung totoo ang pag-ibig sa likod ng mga maskara at sa huli, ano ang mas mahalaga, ang puso mo o ang katotohanan?